Bukod sa transport cost, magdaragdag daw ang mga trucker ng road congestion charge o singil sa gastos na dulot ng mga delay at truck ban sa Maynila. Ang dagdag singil na ito malamang daw na maipasa rin sa consumers. Balita hatid ni Steve Dailisan.
Bago nyo pa man bilhin sa merkado ang presyo ng mga ganitong produkto, sinamahan na ng gastos sa pagbiyahe o delivery. Ang ilan nga dyan, gaya ng mga delata, gawa pa sa raw materials na hiwalay rin ang gastos kapag ibinyahe. Pero hindi na lang gastos sa krudo at manpower tuwing delivery ang sisingilin ng mga nagde-deliver, kundi pati ang ipapataw nilang road congestion charge sa mga may-ari ng kargamento. Pambawi raw ito sa abalang dulot ng umiiral na truck ban sa lungsod ng Maynila tulad ng mga delay.
Yan yung delay na nai-incur ng truck operators, ano, in the delivery of the cargo. Depending on the distance, depending on the time that the cargo is continuously staying on board the truck.
Ang road congestion charge halos 50% ng kasalukuyang sinisingil na transport cost. Ang dagdag singil sa mga manufacturer di raw malayong sa mga consumer din ipasa. Posible ring magmahal ang bilihin kung kukulangin ang supply ng mga produkto pag nagpatuloy ang mabagal na delivery hanggang ngayong Marso na peak season ng pagdating ng mga kargamento mula sa iba't ibang panig ng mundo.
How are you going to release 3,800 containers in 8 hours? Especially if it takes the trucks 1 or 2 hours just to get from the NLEX and the SLEX to the port. Or from the port to the NLEX or SLEX or wherever else.
May babala naman ang pamahalaang lungsod ng Maynila kapag itinuloy ang pagpapataw ng road congestion charge.
Baka i-total ban na namin sila sa Maynila. Nagpapatunay lang na mga gahaman talaga yung mga yan.
Bilang tugon sa truck ban, palalawigin ng mga bangko ang oras ng operasyon sa port area bilang pakikisa sa experimental extended working hours ng Philippine Ports Authority at Bureau of Customs. Bilang tugon sa umiiral na truck ban dito sa lungsod ng Maynila, palalawigin ng mga bangko ang kanilang oras ng operasyon mula Lunes hanggang Biyernes, bukas sila alas 9 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Sabado at Linggo naman alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ganyan din daw magiging hours of operation ng Bureau of Customs para masiguro na makakalusot sa x-ray machine ang lahat ng mga papalabas na kargamento.
Customs collections are down by about 150 to 100 to 150 million pesos per day. Okay? The whole economy is suffering as a result of this. I don't want to talk about the losses from the past. I want to make sure we don't have losses in the future.
I-request namin ng exporters, importers, magbukas sila ng warehouse sa gabi. It means additional manpower, additional shift, bukas ang kuryente mo and whatever. So, operations sa gabi yan. So, additional cost yan, no?
Steve Dailisan, GMA News.